Women and Children Protection Desk. Captain Jebby, Jenibeth Artista. Captain, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, ma'am. Live na po tayo sa R M N D Z X L News five five eight.
Good morning po.
Good morning.
Good morning po, Sir Aljo. Good morning po.
Okay. Ah, uh, Captain, apo. Ah, uh, pakikwento po, ano po nangyari doon sa loob ng isang Japanese restaurant? Kahapon ito nangyari na may dalawang lalaki pumasok, yung isa ay naka, ano pa, nakasuot-suot pa yung uh, uniforme ng uh, Joyride ba?
Yes po.
Oh, ride hailing app ito. Two robbers, kinuha ang mga cellphone ng mga ng mga customer ng restaurant, and after which bumalik para iba, para ibalik naman yung mga ninakaw na cellphone, except, tama ho ba, doon sa wallet ng isang Hapon na may lamang pera?
Yes po, tama po yan, Sir Aljo. No? Uh, kahapon nga po nangyari po yung insidente po na kung saan ay ang suspect ay nakasuot ng isang uh, joyride na uniform at yung isa naman po ay itim na jacket. Pareho po silang armado, pumasok po sa isang Japanese restaurant po dito sa may Arnaiz Avenue po sa San Lorenzo. At doon po uh, kinuha po nila yung mga cellphone ng mga customer po doon. At uh, pagkatapos lamang po ng ilang minuto ay ibinalik din po nila yung mga cellphone, maliban lamang po doon sa isang uh, wallet po na naglalaman po ng twenty-five thousand pesos po na pagmamayari po ng isang Japanese national po.
Oo. Hindi din nila kinuha yung mamahaling bag na Chanel at Louis Vuitton. Oo. Ng, ng uh, ilan sa mga customer sa loob ng restaurant? Tama ba?
Yes po, uh, ito nga po ang palaisipan din po sa Makati P N P dahil nga po hindi po ito normal na demeanor ng isang uh, robber po, no?
<laughs> Ano, ano nangyari? Opo.
Uh, bagamat alam nila na may mga mamahaling gamit doon, uh, hindi nila ito kinuha.
Oh.
Uh, uh, kahit alam nila po na pagkakataon na po nila ito para kunin ang mga mamahaling gamit po.
So ibig sabihin, kinuha lang yung cellphone at saka yung wallet ng Hapon. Then bumalik sila para iba, ibalik naman yung ninakaw nila lang na cellphone.
Yes po.
Ang mga cellphones na ito, pagmama, ang uh, mga may-ari ng mga cellphones, mga Pilipino.
Yes po, yes po, tama po kayo, Sir Aljo.
So ang punteriya nila dito parang yung foreigner.
Yes po, maaari po dahil nga po tinignan lamang po nila yung uh, cellphone at ibinalik din po pagkalipas lang.
Okay. Bakit kaya nila binalik yung cellphone? Pwede naman ibenta yun.
Uh, yes, bagamat wala pong detalyadong paliwanag, Sir Aljo, no, kung bakit nila ibinalik, posibleng may kaugnay ito dun sa ba, takot nila na matukoy po.
Ah, matrace.
Siyempre po, may mga G P S, matrace po sila.
Okay.
Yes po.
Okay. Nasaan na yung mga suspect?
Um, sa kasalukuyan po, at large pa po ang ating mga suspect, ngunit patuloy po ang sinasagawang follow-up operation po ng Makati P N P upang matukoy po yung kinaroroonan nila. Uh, nakipag-ugnayan na rin po ang Makati P N P sa ating L T O dahil po dun sa backtracking na ginawa po. Uh, natukoy po yung plaka po ng uh, ginamit na motorsiklo po sa krimen at doon po uh, meron na po tayong person, uh, person of interest po.
Okay. I'm sure may pera din ang ilang mga customer na kumakain ho sa loob ng restaurant. So ang kinuha lang nilang wallet ay yung sa Hapones. Hin-
Um, yun nga po, uh, yun nga po sir, na, naobserbahan po namin no doon sa uh, sa ating C C T V footage na uh, yung isa doon sa mga suspect ay parang hindi na, nalaman na ginawa nung kanyang kasama yung pagkuha doon sa wallet.
Ah, oo.
Dahil nga po, uh, base po doon sa mga witness, nagsabi po yung isang uh, suspect na wala kaming kinukuha, uh, bagkus ibinalik pa namin.
Oh.
Parang ganun po.
Ano kay motibo ng kanila pong uh, ginawang krimen? Captain Artista.
Yun po. Yun po nga, Sir Aljo, palaisipan hanggang ngayon at yun po ang uh, nagdidig deeper po ang aming investigation team patungkol po dito dahil nga po hindi kakat, kumbaga katutu, uh, kakaiba po yung ginawa or ano, hindi po normal para isa-isang ano po uh, sa isang kawatan yung ano mga actuation po nila.
Okay. So, uh, kami din, eh, me- medyo nag- naguguluhan din kami. Ano ba nangyari? Ah, kasi uh, kinuha yung mga cellphone. Hindi naman dinala yung mga mamahaling bag. Oo. Yung wallet, I'm sure may, may wallet yan sa loob ng mga mamahaling bags na yan. May mga relo pa siguro yan. Oh, yung mga customer doon. Kinuha yung cellphone, kinuha yung wallet ng Hapon, ilang minuto bago sila bumalik?
Yes po. Mga isa hanggang uh, dalawang minuto lamang po, sir, kasi yung insidente po tumagal lamang po ng apat hanggang limang minuto po, Sir Aljo.
<laughs> Okay, then binalik yung cellphone.
Yes po.
Except yung wallet ng Hapon. Oh, okay.
Yes po, sir.
Nasaan na yung Hapones ngayon?
Ayun nga po, uh, uh, kinukum- kinumbinsi po ng ating Substation five personnel ang ating investigasyon na makipag-ugnayan po siya. Ngunit dahil siya po ay isang turista, uh, nakatakda po siyang uh, umalis ng bansa kahapon po ng umaga. Uh, kaya po uh, nag-execute uh, po siya ng affidavit po of disinterest po to file a case po.
Ah, so umalis na siya. Buti na lang at hindi nadali ang kanyang passport.
Yes po.
Okay, sus porbida. Oo, so yung mga siguro A T M at saka yung mga credit cards niya lang. Ah, mga identification card. Anyway, sige.
Opo.
Ah, uh, uh, paano po, kumusta po ang seguridad sa Makati after this?
Yes po.
Yes po, bagamat may mga naganap po na insidente na ganito po, katulad nito, masasabi pa rin po nating tahimik at maayos ang kalagayan po ng seguridad po ng lungsod ng Makati po. Patuloy pa rin naman po yung pagbabantay ng ating pulisya, katuwang po ang mga personnel po ng Southern Police District at N C R P O at iba pong mga force multipliers po. Uh, nais lamang po ipabatid ng Makati P N P na ang seguridad ay hindi lamang po responsibilidad ng kapulisan, kundi ang buong mamamayan po. Kung kaya po hinihikayat namin na ang lahat po na maging mapagmatyag, agad na i-report ang mga kahinahinalang mga aktibidad po at makipagtulungan po sa otoridad, lalo na po sa mga ganitong insidente po para matukoy po yung mga suspect dahil mahalaga po yung pahayag ng ating biktima at mga witness po sa mga pangyayari po ganito, sir.
Dito ba ito sa Little uh, Tokyo? Banda?
Ah, no, sir. Ah, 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 hindi po.
Antonio Arnaiz Avenue, saan banda to?
Uh, ban, uh, isa pong maliit na Japanese restaurant po, kung mapapansin natin po ito, isa lamang parang isang maliit na pahabang restaurant lamang siya. Uh, hindi rin siya masyado pong kilala. Opo.
Malapit ba ito sa uh, Business District Center ng Makati?
Hindi, hindi po, hindi po, sir.
Malayo siya, oo. So ngayon, makikita ba natin ang mga alagad ng pulisya?
Yes po, hindi po.
Uh, visible na ba ngayon? Uh, hindi lang dyan sa sentro ng Makati, kundi yung uh, med- medyo malapit na sa Santa Ana, yeah, malapit na sa Mandaluyong, ganoon. Ay, hindi maiwasan. Maraming mga restaurant dyan, may mga turista na rin. Siyempre, nagtitipid at kumakain po sa mga restaurant, hindi naman ganoon kamahal.
Yes po. Uh, yung ang Makati P N po, P N P po patuloy pa rin po nagbabantay gaya po ng sabi namin kahit nung wala pa po ang insidente po na ito, uh, lahat po ay may mga nasa fixed point po, nag-create na rin po ng M P T, Mobile Patrol Team po ang Makati P N P at nakatalaga po sila sa mga boundaries po. Uh, nagkataon lamang po na ang insidente po ay nangyari sa loob ng restaurant at base po din sa ating mga witness, wala pong naganap na kumusyon na kung saan hindi po rin uh, tumawag ang may-ari din ng restaurant kaagad po para po sana narespondihan po kaagad.
At least walang nasaktan.
Uh, nice po, opo.
Walang nasaktan ho.
Yes po, wala din pong nasaktan at higit sa lahat po uh, yung atin pong pangyayari kasi po uh, six thirty-five po ito nangyari ng gabi.
Oo.
Uh, ang atin pong uh, biktima ay nag-report po sa atin alas onse na po na nakarating dito sa investigation natin.
Ng gabi.
So, kumbaga po, ma, kung yung oras po, napakamahalaga po nito upang agad na masolusyonan o agad na maaresto po sana yung mga suspect po.
Oo. So wala pa tayong lead, ma'am, no? Kung sino-sino itong uh, mga suspect na ito at uh, uh, hindi din ito uh, empleyado ng Joyride, yung isa.
Ah, naki- nakikipag-ugnayan na rin po ang ating ah, investigation team po sa Joyride Company po. At meron na rin po tayong person of interest sa ngayon, sir, dahil nga po dun sa uh, binerify na po ng ating investigador sa L T O kung kanino po nakarehistro yung ginamit po na motor sa krimen po.
Okay, sige. Hopefully ay mahuli at matukoy na natin ang mga salaring ito. Maraming salamat po.
Yes po, sir. Tututukan po ng Makati P N P ito, sir.
Oo, kasi malaking uh, dagok na naman ito sa ating pong turismo. Nasa Makati pa nangyari at biktima niyan ay Hapon, turista.
Yes po, yes po.
Maraming salamat, uh, Police Captain Jenibeth Artista, Makati P I O. Good morning.
Maraming salamat din po. Good morning din po, sir, at maraming salamat.
Good morning!